Tapos punta lang yan siya sa amin magkubeta.
Uy!
<laughs>
<laughs>
Ang bihira lang makapunta lang sa Zamboanga City.
Ang layo nun ah.
Makapunta lang doon pag in case na ano.
Kami sa city talaga kami, parang sa Maynila ba gano'n. Sa amin talaga pumupunta yung mga ano. Ambot, mama na yan pinigil.
Magkano ang Myra in ordinary lang?
Ay, doon ka bumili sa Mercury, plus 2 eh.
11? 11?
Oo, plus 2 na.
100 plus lang yung 14 pesos.
Na siya ay 3 nga duha.
Free yung dalawa.
Ah, hanggang.
Nagpalit magulo.
Hindi ba, sabi ni Mayroon, nakalimutan daw niya. Kasi mas wala na palang tao dito.
Ako, di duha na ako.
Uy, ayoko nang yung vitamins na sinabi ni Ate May, di na ako iinom.
Minsan lang.
Duha na ako. Ako ay
Lumobo ako.
Minsan lang.
nagre-relax ako para
Nga, wala ko vitamin.
Ganado ako kumain.
Kamulak-mulak nga.
Uy, alam mo Jane, ganado ako kumain talaga.
Hmm?
Hindi na nawala.
Ano yan? Upan.
Kasi nahilo ako nun.
Meron doon kay sir, tiningnan ko, wala mang umiinom. Inom na ako. Ay, gabi na kami katulog. Wala na ako time para matulog.
Ay.
Ay, mataba ay pag
Walang time matulog.
Ano po ka? Imuha po ng ayun. Puti man yung katabang ay hapit mo wala ko mo tata sa taas.
Mm-hmm.
Ay, siya, ako lagi sa umpisa. Ay, kuya ate.
Uy, uwi ako sa linggo.
Huh?
Oo.
Pa kami, sabay kami Ate Dina.
Isang linggo akong wala.
Ba? Hoy?
Magbabakasyon yung apo ko eh.
Oh, sana all isang linggo.
Ako nga pumayag si sir.
Taon-taon ganun ako.
Ah, oo, magtaon-taon naman. May isang taon, pwede ka naman mag, ano, uwi sa
Mm.
Taon-taon naman ganun.
inyo.
Minsan lang mag-isang linggo.
Isang linggo.
Kadalasan naman alis ng umaga, balik ng hapon.
Oo.
Sa iba nga, 2 days ang ano, 2 days ang day off.
Okay lang yun.
Oo.
Oo. Pag umalis kang Sabado, Lunes ng umaga, balik mo.
Hindi, si Ma'am dyan, nung bago ako pumasok, may nagbigay siya yung parang ano, yung sinabi niya,
Ah. Rules.
oh,
Uy, ang Indian mango, ang dami. Ayan.
oo nga, no.
Ay, sarap.
Nung nagdala sa Tidina, hindi ka kumain.
No, saan naman?
Nandun, sabi ko, kuha ka dito si Mai.
1, 2, 3.
Hold up. Hold up ang dalawa. Oh.
Hold up.
Hold up.
Sige, anong hold upin mo?
Hold up.
Resibo?
<clears throat> Ito pa isa. Hold up.
<laughs> Uy, huwag kang ganyan. Mamaya na-hold up ako. Wala akong pera.
<laughs> Wala dito.
Napatay ako ng tao. <laughs> Ana daw na.
Ang ganda.
Ganun daw yan. Tapos,
1.5 lang ang dito ah.
hindi sa'yo na gusto kong kumain yung noodles na maanghang, yung ramen.
Ha? Saan?
Ano?
Diyan sa ano?
Na-miss ko na.
Sa Pure Gold.
Parang nasa bahay lang ako ah. Kami, patikim mo. Yan eh.
Mm. Mainit-init pa. <laughs>
Bibili pa kayo ng tinapay?
Hindi. Ikaw, bibili.
Malamig. Ano pa ng mukha natin?
Avocado. Yan, nagpalamig ang mga inday. Avocado shake. Mm.
Margie talaga gumanon sa ganun talaga ako.
<laughs> Yan. Nainitan, kahabol ng pusa. Ayan. Nagpalamig.
Akala nyo, nag-aabang ngayon ng pusa.
Mara gyud ni ato ang address sa atong sarili.
Wala na.
Uy, enjoy na ta.
Yan ato ay.
Ako lang na ako ang short. Short lang. Wala ko na 11. Hindi pa di ko ana. Wala mo pagtuloy lingaw.
Kamo tawang tulog ug pag alas 10 na.
Nagaya na alas 10, makatulog din sa kami na kami sa ubos.
Hindi ako katulog tayo nga pag hindi mo alas 10 na pa kang gipang huna-huna. Kasabal na ako kung anak bay na ko ganyan.
Eh?
Nang baliwalaon lang ka, dili mo reply, nagreklamo yung papa.
Hmm.
Ano ba yan si Miray? Binigyan na ng cellphone. Tapos lagi pag tinitext mo, hindi ka nire-reply yan. Saba na ako siya.
Ang sakit. <laughs> Mm.
Baka walang load.
Di ay na internet sa balay. Di ba dito sa ano, doon sa kabila.
Walang gana mag-reply.
Wala yung internet doon. Pinakabitan ng internet para lang sa kanya. Simula pumunta siya doon. Para hindi na siya uwi doon sa bahay, sa amin.
Wala siyang mood. Wala siyang gana mag-reply.
Ay, maldita yun.
Anak mo yun?
Mm.
Hayaan mo lang.
Maldita. Ay, kasaba na ko sa niya. Ano ba ako sa'yo? Ano ba kami sa'yo? Hindi ko sa iya.
Parang yung anak kong nasa abroad. Hindi nagcha-chat sa akin.
Oo. Umalis nga lang, hindi nagpaalam kay Ate Margie.
Basta na lang yun umalis. Iyak ako nun eh.
Iyak siya eh.
Grabe man.
Oo, hanggang ngayon hindi siya nagcha-chat. China-chat ko. So wala, hindi nagre-reply.
Hindi naman pwede yung gano'n.
Okay lang sa akin na mahalaga na patapos ko siya. <clears throat> Tapos na siya. May maganda na siyang trabaho.
Malay mo, i-surprise ka nun.
Oh, ito yung anak ko, bunso ko.
Ay, ang ganda. Parang model.
<laughs>
Matangkad.
Ingon ko sa iya, Jen.
Matangkad yung anak niya.
Akong bahi ba?
Oo, bunso niya yan.
Nakita nga ni ma'am.
Nasaan yan ngayon?
Swimmer yan.
Nasa Zamboanga.
Mm.
Layo naman.
Swimmer yan, Ate Marge.
Ay, sinong kasama niya dun?
Diba, pati yung Coast Guard ko, gwapo din. Ah, ano yung mga anak.
Sinong kasama niya dun?
Dami pala dito, oh. Masarap yan sa ano.
Ha?
Siya lang. Ay, yung mga kapatid niya, yung isa.
Mm.
Tapos yung...
Balak pa namin ni Ate Dina na punta tayo inasal, Ate Din. Basura, matambakan.
Yan, malinis na. Oh. Wala nang basura.
Wala na.
Inalis na. Kasi bumabaho eh. Yan, malinis na dito. Dati tambak dyan ang basura. Ngayon, malinis na oh. Yan, isinako na.
Mas lalo na sa labas sila mamini, malinis na.
<clears throat> Ha?
Malinis na ni Ate Dina.
Oo, ako atong gikuanan ko dito.
Oh, may tanim na nga siya dun eh. Ano yung tanim mo dun?
Lapit na yung
Malunggay, alugbati, sili.
Alugbati.
sili. Kamatis.
Uy, may ano siya doon, may malunggay.
Kamatis din. Uy, nangita tagkuan dahon sa buto ng ano, malunggay.
Nakita mo na?
Ang daming buto doon sa gilid.
Kukuha nga ako eh.
Ang dami doon.
Bukas sa umaga.
Saan itanim?
Sa paso.
Oo, pwede. Yung malaking paso mo.
Ililipat ko sa sako.
Pag may sako yung 5 kilo, pwede doon.
Meron ako.
Pwede man ta diri manguha yuta, oh.
Lupa, hingi ako dito.
Mm.
Dito kami ni Ate Margie dati.
<laughs> Gubat pa yan.
Sa Hidalgo.
Yeah.
Gubat na to.
<laughs> Kumuha kami dyan ng lupa, gubat pa yan.
Pwede man kumuha siya.
Pwede siguro dyan, oh, yung nakatimbo na yan, oh. No?
Oo. Hindi naman siguro magalit kung isang ano lang.
Magsabi.
Ay. Pero layo-layo pa biya po datang lakawon. May tag na ay kuan katong stroller ang sa to.
Padyak.
Yung hinihila.
Padyak.
Hindi, yung stroller, yung may binili ako doon sa SM, yung nilagay ko 3 bag, nagkasya.
Ano? Ay.
Galing ako Maynila, galing ako dito. Pag uwi ko doon, ang dami pati, hindi ka maniwala, pati yung, ano yung upuan para sa barber.
Oh, dala-dala mo.
Gikan to kay <laughs> Camilo. <laughs>
Grabe ka naman.
Ay, ana, di jud ka katuod yun. Gisakay na ko.
Basta sa birthday ni Uncle, mga to jud ta.
Giana na ko dito.
Isusi di oh.
Tapos binigyan pa ako ng ano niya, ng carpet.
Uncle?
Oo. O, pagaling ako na ginapon.
Basta sa birthday niya. Call mga anak media sa imong birthday.